Did you know that cats are spiritual beings? They don't have a veil. A veil is what covers our eyes so that we don't see the things that should not be seen or the supernatural things. Ibig pong sabihin, ang mga pusa po ay isang uri ng hayop na napaka-espesyal. Ang pagmamahal nila sa atin ay may kasamang proteksyon. Ang proteksyon nila sa atin ay hindi katulad ng sa aso. Mahal na mahal po tayo ng mga aso, pero mamamatay sila kapalit ng buhay natin. Pagka merong nangyayaring masama, hindi nyo ba napapansin, may hayop na namamatay? Normally, aso po yun. They give up their lives to protect us or for us to survive. Para sila na lang ang mamatay at tayo ay mabuhay. Ang mga pusa po ay hindi. Ang pusa po ay may kapangyarihan pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa mga engkanto o bad spirits o mga multong hindi magaganda kung naniniwala kayo doon. Nai-expand po nila yung aura nila in order to protect you. Yan po ang specialty ng mga pusa. Lalo na po yung itim. Hindi nyo ba napapansin kung minsan nakatitig sila sa kawalan? Meron silang tinitingnan na hindi natin nakikita. I want you to know that hurting a cat is a sin that is so bad. If you hurt cats, actually if you hurt any animals, kahit po anong klaseng hayop pag sinaktan ninyo ay may kabayaran, maniwala po kayo sa hindi. Parang awa nyo na, lalo na sa mga nag- nagugutom na mga pusa, huwag nyo po silang sasaktan. Kung gusto niyo itaboy, itaboy nyo na lang, huwag nyo pong sisipain. Kaya lang ho yan, nakatanghod sa inyo ay nagugutom. Yun lang po, gusto kong ipaalam sa inyo ang kapangyarihan ng mga pusa, lalo na yung mga tumatabi sa inyo. Marami pong mga mga bansa ang espesyal ang pusa sa kanila, katulad ng Japan. Meron po silang pusa, kaway ng kaway, pampaswerte daw po yun. The Egyptians, a long, long time ago, makikita niyo po yung mga sculpture ng pusa na revered talaga. Mahalin po natin ang ating mga hayop. God bless everyone.